Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 586 hanggang 590. Kabanata 586. Ha! Sabay-sabay na ibinagsak ni Lian ang card, at tuwang-tuwa na sinabi. Narinig ko ang 5 hanggang 80,000, lahat sila, ang pinto ay malinaw, at mayroong isang nakatagong card. Ang kabuuan ay 48, at 48 ay 480,000. Ate Elaine, pasensya na. Si Elaine ay parang ice seller. Ang isang shot ay maaaring nagkakahalaga ng 480,000. Nanalo lang ako ng mahigit 300,000 sa mahabang panahon, pero binayaran ko lahat. Not to mention, nakuha ko ay 100,000. Isa itong 100,000, lubhang hindi komportable si Elaine, at medyo nasira ang kanyang buong pag-iisip. Nagmamadali siyang hinikayat ni Horia. Nako, Elaine, walang paraan para manalo sa lahat ng oras sa baraha. Napakaraming kamay ang napanalunan mo. Hindi mahalaga kung matalo ka, bumalik ka muli pagkatapos manalo. Napangiti rin si Lian at sinabing, oo, konting baraha lang. Kailangan nating maglaro ng ilang laps ngayon. Medyo comfortable na si Elaine ngayon. Pero sumasakal din siya sa puso niya, at dapat ibalik ang nawalang pera. Kaagad, gumamit siya ng mobile banking para bigyan si Lian ng 480,000, at nagpatuloy ang laro. Gayunpaman, sa sumunod na banda, mas lalong bumagsak si Elaine. Inikat ito at nakita kung anong uri ng mga sirang card ito. Alinman sa isa ay nawawala o siyam ay nasira, at mayroon ding isang nawawala. Walang isang pares ng bubbons at slivers sa isang kamay. Kung gusto mong gumuhit ng ganoong card, kailangan mong maglaro ng hindi bababa sa 7 o 8 baraha upang mag-collapse na siya. Paano ito labanan? Tinatayang lahat ay naglalaro ng baraha, at hindi pa siya nakakagawa ng 2 deck cards pa. At ang tatlong iba pang tao sa mesa ay tuwang-tuwa, parang ang lahat ng mga baraha ay mahusay. Si Horia ang unang gumuhit, tapos sina Lian at Nivea. Nang makitang nakadrawing silang tatlo, sabik na kinamot ni Elaine ang kanyang puso, takot sa isang shot, at pangalawa ay takot na ang ilan sa tatlo, nahawakan ang kanilang mga sarili.
Nang makitang nawawalan na ng pag-asa ang card niya, mas lalo pang nabalisa si Elaine. Sa oras na ito, inabot niya at hinawakan ang isa, pakiramdam na 80% ligtas ang card na ito, kaya itinapon niya ang card at sinabing, "Ito, hindi mo dapat gusto ang card na ito, tama ba?" Tuwang-tuwa na sabi ni Nivea sa tabi niya. Haha, nababaliw na ako. Tama siya, medyo nahihiya na sinabi ni Horia. Hoy, baliw din ako. Ngumiti si Lian at sinabi sa oras na ito. Nako, tanga ako, 13. Tiningnan ni Elaine ang mga card ng tatlong bahay na ito, at lahat sila ay nanalo sa kanya. Tinamaan siya ng isang ito ng isang putok. Ito ay kakilakilabot. Sa pamamagitan lamang ng kamay na ito, natalo si Elaine ng 180 beses, ang halaga ay 1.8 milyon. Naramdaman na ng buong katauhan ni Elaine na umiikot ang langit. Anong ang nangyari? Bigla siyang natalo ng dalawang magkasunod na laro, dalawang laro na natalo ay higit sa 2 milyon, na masyadong malupit. Bukod dito, si Elaine ay walang gaanong pera ngayon, at lahat ng mga deposito sa kanyang kamay ay nagdaragdag hanggang mahigit 2 milyon. Pagkatapos ng naturang kalkulasyon, mayroong hindi hihigit sa 2 hanggang 3 milyon na nawala. Gustong umiyak ni Elaine ng walang luha, ngunit hinimok na ni Nivea. Ate Elaine, ayusin muna ang bayarin, para makapag-move on na tayo. Nang marinig niya na magche-check out siya, ang pangit ng ekspresyon ni Elaine, ang 1.8 milyon, hindi siya papayag na ibigay ito. Nagpalitan ng tingin ang tatlo, lumabas si Horia para hikayatin siya at sinabing, Elaine, hindi mahalaga kung mawalan ka ng dalawa. Kung sinuswerte ka, mananalo ka ng dalawa pa. Kung hindi ka maglalaro ngayon, matatalo ka. Pero hindi ka na talaga makakabalik. After that, she said again. Last time na naglalaro kami ng cards together, natalo din si Niva ng 2 o 3 milyon, at sa wakas ay nanalo ng 2 milyon, na may 4 na self-draw, na sinundan ng isa pang 3 self-draw. Ito ay isa pang 2 milyon, at kikita ito ng maraming pera ng sabay-sabay. Kabanata 587. Bagamat sinubukan ni Horia na patatagin ang kaisipan ni Elaine, sa katunayan ang kaisipan ni Elaine ay gumuho sa oras na ito. To put it bluntly, she does have a set of mahjong, but the brand is really stinky. Ang pinakamalaking problema ay ang hindi makawala, at lahat ng emosyon ay nasa mukha niya.
Halimbawa, masasabik siya ng matagal kung sasampalin niya siya, ngunit kapag siya ay nagkataon na pinigilan ng ibang tao, siya ay ngingiti at maghihintay para sa kanya upang maging kainin ng buhay. Nanalo siya ng 3 lap, at sa wakas ay nanalo ng higit sa 300,000, ngunit natalo siya ng dalawang malalaking laps. Naturally, ito ay lubhang hindi komportable. Hindi lamang siya nanalo ng 300,000, nawalan din siya ng 200. Sa mga unang araw, ito ay talagang nawala ang kalahati ng kanyang buhay na savings. Si Elaine ay hindi kumikita ng maraming pera sa kanyang buhay, at ang kanyang asawa ay walang mga kasanayan, kaya ito ay napakabihirang makaipon ng 2 milyon. Noong bumibili siya ng P2P Financial Management, halos mawalan siya ng malaking pera. Buti na lang at lumapit si Charlie at humingi ng tubo. Nang maglaon, niloko pa niya ang refund ng upa ng kanyang anak na babae na higit sa 100,000, at ang maliit na pera na ginawa ni Jacob, sa pamamagitan ng pagtatapon ng mga antik, at ang kabuuang halaga ay 2 milyon. Bilang resulta, sa dalawang laro ng baraha, halos lahat sila ay natalo. Nang makitang berde ang kanyang mukha, sadyang ginulo siya ni Lian at sinabing, "Sister Elaine, gusto mo pa bang maglaro? Hindi ka naawa sa pera, tama? Mahigit 2 milyon, maaari mo pang bilhin ang unang produkto ni Thompson. Ang malaking villa, hindi ba itong maliit na bulsa ng pera para sa'yo? Maglaro, bakit hindi maglaro?" Bahagyang namula ang mukha ni Elaine, at sinabing, "Itong maliit na pera ay hindi isang problema, higit sa lahat para sa kasiyahan, magpatuloy tayo. Para lang maging masaya, walang kwenta ang pera." Sumunod naman ang dalawa pa. Sa oras na ito, walang ideya si Elaine na ang tatlo ay hindi lamang nagtutulungan sa isa't isa, ngunit kinalkula rin siya sa kamatayan. Itong automatikong mahjong table, kapag binabalasa ang mga card, maaari mong direktang i-shuffle ang card na yon sa paunang natukoy na plano. Kahit ihagis ang dice ay makokontrol. Sa ganitong paraan, maipamahagi ni Lian ang mga card na gusto niya, sa lahat ng naaayon sa kanyang sariling pangangailangan. Sa huling kamay, nakuha ni Elaine ang card. Ngunit ang 60,000 at 90,000 ay hinati na ng tatlo pang tao. Sa makatuwid, ang card ni Elaine ay patay na, tapusin hanggat hindi nagpaputok ng baril ang tatlo. Hinding-hindi siya mananalo, ngunit hindi ito alam ni Elaine. Matapos makuha ni Elaine ang Tianting card, natural na siyang nagtiwala. Bagamat hindi siya nanalo sa huli, naramdaman din niya na nalampasan niya ang layunin. Ang mentalidad na ito ang naging dahilan upang mas mapusok siyang lumaban. Sunod, ginamit ni Lian ang kanyang mobile phone para kontrolin ang mahjong machine.
At binigyan si Elaine ng isang kaunting tubig. Si Elaine ay nanalo ng dalawang magkasunod na kamay, maayos ang dalawang kamay, ngunit walang magawa, panalo ay isang sheet lamang. Kaya naman, si Elaine ay nanalo lamang ng 100,000 sa kabuuan sa dalawa, na isang patak sa balde, kumpara sa nawala sa kanya. Mas naging unstable ang mentality ni Elaine. Ang pagkawala ng dalawa ay maaaring mawala ng higit sa 2 milyon, at manalo ng dalawa ay maaari lamang manalo ng 100,000. Masyado bang nakakadiri ito? Hindi ba niya kayang makipaglaban sa dalawang malaki? Sa pag-iisip nito, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, handang basagin ang tatlong mga tao na ito. Patuloy ang laro. Sa kamay na ito, si Elaine ay may tatlong silangan, tatlong kanluran, tatlong timog at dalawang hilaga, at ang dalawa naman ay dalawang pula. Natigilan si Elaine nang makita ang deck na ito ng mga baraha. Kabanata 588. Ang deck na ito ng mga baraha ay tiyanting na naman, nanalo sa dalawa. Higit sa lahat, kung makakakuha ka ng hanging hilaga, ito ay magiging tatlo sa timog, silangan at hilaga. Ito ay isang malaking apat. Ang malaking apat ay maaaring manalo ng pinakamalaking bilang. Kung makahawak ka ng hanging amihan, makakabalik ka ng 2 milyon. Sa pag-iisip nito, diretso siyang sumigaw sa tuwa, at pagkatapos ay nagsimulang maramdaman ang hilagang hangin. Nadama niya na maaaring hindi ito gaanong pakinabang sa iba. At sa mga ordinaryong tao, tiyak na itatype ito pagkatapos kunin, kaya kahit na hindi niya ito mahawakan, magagawa niyang hindi bababa na maghintay para sa iba, na magpaputok nito. Gayunpaman, paano niya nalaman na ang kamay na ito ay tapos na? Ang North Wind at Hangshang na kailangan niya ay nasa kamay ni Nivea. Iyon ay masasabi, tulad ng nakaraang kamay ng araw, ang kanyang kamay ay isang patay na dulo, na hindi kailanman mapanalunan. Naghintay ng husto si Elaine para sa North Wind at Hangshang. Naghintay siya ng ilang rounds at hindi na hinintay ni Lian na gumuhit ng card, ibinagsak niya ito at nakangiting sinabi. Oh, ako na naman ang magdodraw ngayon. This time nasa harap na ng gate. Sa kabuuan, 48 beses, malinaw, lahat, at tama. Nakita ni Nivea na kinakalabit niya ang anim sa kanila, at nagmamadaling sinabi. Oh Ate Lian, ikaw ay may huling anim. Mayroon akong tatlo sa aking kamay. You are over the moon. Oh, ito talaga ang buwan. Masayang pinalakpak ni Lian ang kanyang mga kamay at sinabing. Pagkatapos ay magdagdag ng 8 beses, 56 na beses para sa isang pamilya, o 560,000. Nahihilo si Elaine. 200,000 na lamang ang natitira sa kanyang sariling bank card, at ang isang ito ay natalo ng isa pang 560,000, paano niya ito kakayanin?
Hindi napigilan ni Elaine na hilahin si Horia, at nagtanong sa mahinang boses. Sabihin ko sa'yo ang totoo, wala akong gaanong pera, pwede mo ba akong pahiramin ng kaunti? Si Horia ay lihim na nagmura sa kanyang puso na nararapat dito, ngunit sinabi sa isang mapagpanggap na paraan. Ate, wala ako nito, hindi mo alam ang sitwasyon ng pamilya Wilson. Nagmamadaling nagtanong si Elaine. Ikaw at ang iyong panganay na kapatid ay pumunta sa villa noong huling pagkakataon. Anyway, ang isang lumang villa ay nagkakahalaga ng higit sa 10 milyon. Maaari kang humiram ng daan-daang libo? Napabuntong hininga si Horia at sinabing, ang pera ay kinuha lahat ni Lady Wilson para punan ang butas sa Wilson Group. Sabi ni Elaine na balisa, kung gayon, ano ang dapat kong gawin? Wala akong sapat na pera para pambayad. Kung ganon, hindi ko kayang ipagpatuloy ang laban, ano ang magagawa ko para mabaligtad? Sa oras na ito, sinabi ni Lian, Ate Elaine, wala kang pera, di ba? Kung ayaw mo na maglaro, mangyaring ayusin ang account na ito ng mabilis. Hindi ito nagawa ni Elaine ng may pag-aalala. At nakangiting sinabi, paano wala akong pera, pero hindi ako masyadong nagdala ng pera. Maaari ko bang utang muna ang account na ito? Kapag ang 8 laps ay tapos na, sabay tayong gagawa ng buhol. Pakiramdam niya ay kailangan niyang humanap ng paraan para maibalik ang pera ngayon. Kung hindi siya lalaban ngayon, ang mahigit 2 milyon ay mawawala ng tuluyan. Naisip niya na napakayaman ni Lian, at madalas na nawawala ng milyon-milyon sa isang pagkakataon, wala siyang dapat pakialam tungkol sa pera. Siya ay napakadaldal, at siya ay dapat na pumayag sa kanyang hiling. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nanlamig ang mukha ni Lian, at mariing sinabi niya, Sister Elaine, hindi mo magagawa ito. Ang paglalaro ng Mahjong ay ang resulta ng bawat panalo o pagkatalo. Paano magkakaroon, may dahilan ba para utangin ito? Binigay na agad sa'yo, bakit mo gustong bumalik ang bayarin ngayong natalo ka? Muling sabi ni Lian. At saka, kung hindi mo ilalabas ang pera, kailangan mo pang maglaro ng Mahjong na kasama kami. Hindi ba yon ang walang laman na guwantes na puting lobo? Kung manalo ka, okay lang na sabihin, kung matalo ka, anong gagawin natin? Namula ang mukha ni Elaine, at hindi makapagsalita. Tumingin si Lian sa kanya at medyo naiinis na sinabi. Narinig kong sinabi ni Horia na ang card mo ay mabuti, kaya handa akong makipaglaro sa iyo. Kung ayaw mong magbayad para magpatuloy sa paglalaro, pakilagay itong 560,000 buhol. Ito na ang katapusan ng araw na ito, hindi na tayo pwedeng maglaro.
Kabanata 589. Tuluyan ang nahulog si Elaine sa hukay ngayon. Hindi niya namalayan na nalilito na pala siya. Lahat ng naisip niya na ibalik ang pera. Kaya naman, nang sabihin ni Lian na hindi siya maglalaro, natuwa agad si Elaine at sinabi, "Paano ko sasabihin na ayaw kong maglaro, at huminto sa paglalaro? Pagkasabi na maglalaro ako ng 8 laps, 3 laps lang." Walang magawang sinabi ni Lian. "Ate, hindi naman sa ayaw kong makipaglaro sa iyo, ang punto ay wala kang pera." Pagkatapos noon, muling sinabi ni Lian, "Umurong tayo, ayusin mo muna ang pera, at pagkatapos maaari tayong palaging maglaro ng mas maliit. Sasamahan kita kung maglalaro tayo ng 1,000 o 100,000 na laro." 1,000? 100? Nababalisa si Elaine at sinabing, "Paano ko ito magagawa? Kung naglalaro ako ng isang maliit na laro, maaari lamang manalo sa tainga ng unggoy." Nag-aatubili na sinabi ni Lian, "Kung gusto mong magpatuloy sa paglalaro ng 10,000, kailangan mong ilabas muna ang pera. Kung hindi, hindi ako maglalaro, at ito na ang katapusan ng araw na ito." Si Horia ay nagmamadaling kumanta ng pulang mukha at sinabing, "Sister Lian, wala talagang merang pera si Elaine sa kanyang mga kamay. Magkaibigan tayong lahat, magbibigay ka ng accommodation." Matapos magsalita ay hindi niya nakalimutang kumandat kay Lian. Agad na naunawaan ni Lian at sinabi, "Bueno, mula sa mukha ni Horia, kung wala kang cash, maaari kang kumuha ng mga bagay na may katumbas na halaga bilang collateral." Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, biglang nahawakan ni Elaine ang huling dayami. Nagmamadali niyang sinabi, "Ang bahay na tinitirhan ko ngayon, ay isang bahay na may 3 silid tulugan, na nagkakahalaga ng isang maliit na 2 milyon. Isasangla ko sa iyo ang bahay. Ayos lang ba ito? Ayos lang yon," nakangiting sabi ni Lian. "Pero kailangan mo munang kunin ang real estate certificate, at pagkatapos ay sumulat ako ng isang kontrata sa pagsangla." Elaine blurted out, "Sige, hintayin mo ako, babalik ako para kunin ang real estate certificate." Pagkatapos magsalita ay nagmamadaling tumayo si Elaine at aalis na sana. Dali-dali siyang pinigilan ni Lian at sinabing, "Hoy, huwag kang mag-alala, Ate Elaine, hindi mo binigay sa akin ang 560,000 ngayon lang." Tiningnan ni Elaine ang balanse ng mobile bank, at nalaman niyang 200 lang ito at 60,000, kaya sinabi niya, "Ate Lian, mayroon lang akong 260,000. Ililipat ko sa iyo, at ang iba ay sa pagbalik ko. Ibawas mula sa sinasangla na bahay." "Okay lang," sabi ni Lian. "Pagkatapos ay sumulat ka muna sa akin ng isang IOU para sa 300,000 at pagkatapos ay pwede ka nang umalis."
Kung hindi ka bumalik, pwede kitang puntahan para sa 300,000. Tama ba ko? Gusto lang kunin ni Elaine ang room book, at ipagpatuloy ang pakikipag-away sa kanila hanggang na siya ay makabawi. Kaya nang marinig niya ito, tumango siya ng walang pag-aalinlangan at sinabing, "Okay, magdeposito ka na at pagkatapos ay gumawa ng IOU." Agad na nagdala si Lian ng papel at panulat, nagsulat si Elaine ng IOU na 300,000 ang utang dito, at saka pinindot ang isa pang fingerprint, at binitawan siya ni Lian. Pagkalabas na pagkalabas ni Elaine sa Thompson Villa, nagmamadali siyang umuwi. Kinakalkula niya na ang kanyang anak na babae ay dapat na abala sa kumpanya, at ang kanyang asawa ay dapat dumalo pa sa class reunion kasama ang manugang. Nagmamadali siyang bumalik at kinuha ang room book bago bumalik sa Thompson Villa. Siguradong hindi nila ito mahahanap. Sa ganitong paraan, maaari siyang magpatuloy sa pakikipaglaban sa kanila, hanggang sa mabawi ang kanyang talo. Hindi nagtagal, kinuha ni Elaine ang libro sa bahay at bumalik sa villa. Pagkakuha ni Lian ng housebook, hinanap niya agad ang second-hand house, na panipi ng parehong uri sa komunidad na ito gamit ang kanyang mobile phone, at nalaman na ang pinakamababang quotation ay 1.8 milyon lamang. Ang laki ng unit ay 1.8 milyon lamang, at ang pangkalahatang 90% lang ng market value ang kinikilala ng bank mortgage, kaya kung magsasangla siya, kaya lang niya ang mortgage na 1.62 milyon. Gusto lang ni Elaine na ipagpatuloy ang paglalaro ng baraha ng mabilis para makabawi siya. Tapos isasangla sa 1.62 milyon. May utang akong 300,000, at kaya mo lang akong bigyan ng 1.32 milyon. Ipagpatuloy natin ang laban, ano sa palagay mo? Sabi ni Lian, okay lang, pero kailangan nating magsulat ng isang mortgage contract. Kung matatalo ka, tanggapin mo, bahala ako kung magkano ang gusto kong pera, di ba? Naiinip na sinabi ni Elaine. Kung gayon, magmadali, pumirma ng maaga at magpatuloy ng maaga. Maya-maya, pagkatapos niyang tapusin ang kontrata kay Lian, at pinindot ang fingerprints niya, inilipat ni Lian ang 1.32 milyon sa bangko ni Elaine. Ngunit wala siyang pakialam, dahil alam niya na ang 1.32 milyon na nilipat sa ang account ni Elaine ay babalik kaagad. Lihim na nagpasya si Elaine sa oras na ito, sa pagkakataong ito, dapat niyang ibalik ang lahat ng kita. Kabanata 590, pagkatapos ay agad na ilagay sa laro. Ngunit hindi niya pinangarap na makapasok siya sa 1.32 milyon sa loob lamang ng kalahating oras. Si Elaine ay tuluyan nang nawala ang kanyang mga mata sa oras na ito. Sa sandaling ang lahat ng pera ay nawala, ayaw niyang sabihin.
Halika, halika, halika. Sabi ni Lian, ate, wala ka ng pera. Halika muli, kung natalo ka muli, babayaran mo ulit ako. Biglang hindi alam ni Elaine kung paano sasagutin ang tanong na ito. Siya ay talagang pagod na pagod. Lahat ng ipon sa pamilya ay pinasok, kahit ang nag-iisang bahay. Ngayon, wala na siyang maisangla. Gayunpaman, sa matalim na mga mata, nakilala ni Lian ang jade bracelet sa kanyang pulsa. Oh, sa tingin ko ay maganda ang iyong bracelet. Bracelet? Bumaba ang tingin ni Elaine sa kanyang pulsa, at pagkatapos ay naalala na mayroon pa pala siyang mahalagang kayamanan. Ang bracelet na ito ay isang regalo, na espesyal na ibinigay ni Qin Gang, ang patriarch ng Qin family. Sa favor ng kanyang manugang na si Charlie, ibinigay ni Charlie ang bracelet na ito sa kanyang anak na si Claire. Ninakaw niya ito kay Claire bago niya isinuot, at kalaunan ay tahasang kinuha ito, at tumanggi na ibalik. Bracelet lang yon, walang pakialam si Charlie, at nahihiya si Claire na tanungin siya para dito, kaya ang bracelet na ito ay palaging nasa kanyang kamay. Nagmamadaling hinubad ni Elaine ang bracelet, iniabot kay Lian, at sinabing may pulang mata. Itong bracelet, ang finest Lao Keng Jade. Binili ko ng 5 million, isang lako ito ng 4 na milyon, tama ba? Kinuha ni Lian ang bracelet, tiningnan ito ng mabuti, at nabigla. Ang bracelet na ito ay talagang mataas ang kalidad, lumang pit jade, at nagdadala din ito ng iba't ibang napakahusay na bagay, 5 milyon ay hindi mahal. Gayunpaman, siya mismo ay nasa kasino sa loob ng maraming taon, madaling manloko ng mga tao, upang samantalahin ang apoy, siya ay isang connoisseur. Kaya ngumiti siya, ibinalik ang bracelet kay Elaine, at nakangiting sinabi. Sister Elaine, maganda ang iyong bracelet, ngunit sa totoo lang, hindi ito nagkakahalaga ng 5 milyon, ngunit higit sa daan-daang libo lamang. Paano ito posible? Sinabi ni Elaine. Ang bagay na ito ay binili sa halagang 5 milyon, at mayroon akong nakitang resibo. Kung bibili ka ng 5 milyon, maaaring hindi mo talaga ito maibenta ng 5 milyon. Ngumiti si Lian. Ang negosyo ng jade mismo ay lubhang matubig. Kung kakatayin ka, ikaw ay mamamatay. Hindi ka na makakabalik. Pagkatapos noon, muling sinabi ni Lian. Let's do this, for the sake of everyone's good relationship, isangla mo ito ng 1 milyon, para sa bracelet na ito. Kung payag ka, pipirmahan ko ang kontrata. Kung ayaw mo, kalimutan mo na. Matagal nang nagsusugal si Elaine at sinabing, payag ako. Sinabi ni Horia sa oras na ito. Elaine, kalimutan mo na lang ito ngayon. Kung nangako ka ng 1 milyon para sa bracelet, tinatayang 2 o 3 ang mawawala.
Bakit mag-abala? Nang marinig ito ni Lian, tumango siya at sinabing, tama siya, ang 1 milyon ay talagang hindi malaking deal. Bakit hindi tayo gumawa ng appointment sa ibang araw? Hindi. Biglang nabalisa si Elaine at nagsalita. Sa tingin mo wala akong pera, sabihin ko sa'yo, ako ay may Thompson Villa sa unang baitang A05, na nagkakahalaga ng 130 milyon. Nagmamadaling sinabi ni Horia, nako, hindi ba pag-aari ni Charlie ang villa na yon? Maaari mo bang gamitin ito bilang mortgage? Nababalisa si Elaine at sinabing, siyempre kaya ko, bakit hindi? Siya ang aking manugang. Kung mangahas siyang tumanggi, ipapakita ko sa kanya ang kanyang kamatayan.